Sa video na ito matutuklasan mo kung paano ang ilang simpleng bagay tulad ng pinausukang turmeric, cinnamon at black pepper ay maaaring maging kapanalig sa pagpapalakas ng memorya sa pagtanda. Ipagpalagay na napansin mo na ang mga alaala ng iyong buhay ay unti-unting naglalaho. Sa simula, maliit lamang ang mga pagkakamali. Isang pangalan na hindi naaalala, isang bagay na nawawala sa loob ng bahay. Ngunit paano kung ang mga pagkakamaling ito ay maging bahagi na ng iyong pang-araw-araw? Alam mo bang ang pagkawala ng memorya ay hindi lamang natural na epekto ng pagtanda, kundi maaari ring maging tahimik na babala ng isang mas malubhang kondisyon? Ayon sa mga pag-aaral ng Alzheimer's Association, isa sa tatlong matatanda ang maaaring magkaroon ng ilang antas ng demensya kung hindi sila gagawa ng mga preventibong gawi. Ang pag-iwas sa mga senyales ay maaaring humantong sa pagkawala ng kalayaan, patuloy na pagkalito, at maging sa ganap na dependensya sa iba. Gayunpaman, paano kung sasabihin kong posible pa ring palakasin ang memorya at protektahan ang utak kahit sa murang edad? Napapatunayan na ng agham na ang utak ay maaaring ma-stimulate at muling makabuo ng mga koneksyon sa tamang stimuli. Ngayon, makikilala mo ang transformatibong kwento ni Aling Celeste, isang kababaihan, na matapos harapin ang pinakamahirap na yugto ng kanyang buhay, natuklasan niya ang napakahalagang mga gawi, madaling isama sa pang-araw-araw na gawain at sinusuportahan ng agham. Ang mga gawaing ito ay tumulong sa kanya na maibalik ang kanyang mental clarity at independensya. Kung ikaw o ang isang mahal mo ay nakakaranas ng madalas na pagkalimot o nagnanais mapalakas ang isip para sa hinaharap, huwag kalimutan ang detalye ng kwentong ito. Maaari itong maging susi upang panatilihing malakas at aktibo ang iyong memorya sa maraming taon. Si Aling Celeste ay laging nagkaroon ng aktibong at independyenteng pamumuhay. Ginagawa niya ang kanyang mga araw-araw na gawain ng walang hirap at hindi na nag-isip tungkol sa kalusugan ng kanyang utak. Para sa kanya, normal lamang na makalimutan ang ilang bagay paminsan-minsan. Ngunit nang hindi niya namamalayan, nagsimula na ang mga senyales. Sa simula, maliit lamang ang mga pagkakamali. Kinukuha niya ang isang bagay at ilang segundo mamaya, hindi na niya matandaan kung ano ang gagawin niya dito. Nagkakalito sa mga petsa, nakakalimutan ang mga appointment, at minsan ay paulit-ulit na tinatanong ang parehong tanong nang hindi namamalayan. Maliit na mga lapsus na kapag naiisa-isa, hindi masyadong nakakapag-alala. Hanggang sa isang araw, nangyari ang isang bagay. Lumabas siya upang pumunta sa palengke at sa gitna ng daan, bigla na lamang nakalimutan kung saan siya pupunta.
Tumingin siya sa paligid, sumubok na alalahanin, ngunit lahat ay tila nalilito. Nang sa wakas ay naalala niya, sandali lamang ang kanyang pagkakaroon ng relief, ngunit mayroong nag-iisip na tanong na nananatili sa kanyang isip. Hindi ito normal, may mali. Sa paglipas ng panahon, mas madalas na nangyayari ang mga insidente. Minsan, nakakalimutan niyang may apoy sa lutuan. Ibang pagkakataon, sinisimulan niya ang isang gawain at sa gitna nito, hindi na niya alam kung ano ang ginagawa niya. Nang siya ay magsimulang maligaw sa loob ng sariling bahay, napagtanto ng kanyang pamilya na hindi lang ito simpleng distractions. Sa harap ng mga pagbabago, nagpasya ang kanyang mga anak na kumilos. Dinala si Aling Celeste sa mga konsulta at pagsusuri. Malinaw ang diagnosis. Ang kanyang memorya ay unti-unting nagwawasak. Ngunit sa halip na tanggapin ang pagkalimot bilang isang walang pagbabalik na landas, nagpasya siyang gawin ang isang bagay na iba. Nagsisimula ang transformasyon. Ang unang gawain na nagbago sa memorya at buhay ni Aling Celeste ay ang paglalakad ng walang sapatos sa lupa, direktang koneksyon sa kalikasan. Nang simulan niya ang paghahanap ng mga paraan upang maibalik ang kanyang memorya, hindi niya akalain na ang isa sa mga unang pagbabago ay darating mula sa isang napakasimpleng bagay. Isang kaibigan ang kusa naming banggitin ang gawaing ito. "Naglalakad ka na ba ng walang sapatos sa lupa, Celeste? Sabi nila, mabuti ito para sa utak." Tumawa siya, naisip niya itong isang absurdidad. Paano makakatulong ang isang ganitong simpleng bagay sa kanyang isip? Ngunit, nang walang masyadong mawala, sumubok siya. Sa umaga, bago ang almusal, lumabas siya sa bakuran at inalis ang kanyang sapatos. Sa simula, nararamdaman niya ang discomfort ng di pantay na lupa, ang lamig ng lupa, ang texture ng mga bato at ang basa ng damo. Ngunit, unti-unti, nagbago ang isang bagay. Nararamdaman niya ang ibang pakiramdam, parang gumising ang kanyang isip. Sa mga susunod na araw, ulitin niya ang practice. Nanatili siya doon ng ilang minuto, humihinga ng malalim, nadarama ang lupa sa ilalim ng kanyang paa. Hindi niya namamalayan pero naramdaman niyang mas magaan. Ayon sa mga pag-aaral na nailathala sa Journal of Environmental and Public Health, ang diretsong kontakto sa lupa ay maaaring bawasan ang mga impeksyon sa katawan, mapabuti ang sirkulasyon at bawasan ang antas ng oxidative stress, mga kadahilanan na diretso sa kalusugan ng utak. Sa paglipas ng panahon, napansin ni Aling Celeste ang isang kakaibang bagay. Mas organisado ang kanyang mga iniisip, bumababa ang kanyang anxiety, at sa isang paraan, nararamdaman niyang mas buhay ang kanyang isip.
Ito lamang ang unang hakbang sa kanyang transformasyon. Marami pang dapat baguhin. Ang pangalawang gawain ay ang paggamit ng Golden Tonic, isang inumin na nagpukaw sa kanyang isip. Hindi alam ni Aling Celeste kung saan magsisimula dahil ang mga pagkalimot ay bahagi na ng kanyang pang-araw-araw na buhay. Nang siya ay kumonsulta sa isang doktor na espesyalista sa longhevidad, narinig niya ang isang bagay na nagpukaw ng kanyang pansin. Nagsubok ka na ba ng Golden Tonic? Ginagamit ito sa loob ng siglo upang bawasan ang mga impeksyon sa utak at mapabuti ang memorya. Maraming pag-aaral ang nagpapatunay ng mga benepisyo nito. Hindi niya dati narinig ang tungkol dito. Makakatulong ba talaga ang isang inumin sa kanyang isip? Sa simula, naghinala siya na maaaring makagawa ng malaking pagbabago ang isang ganitong simpleng bagay. Ngunit habang ipinaliliwanag ng espesyalista ang mga sangkap at epekto sa utak, naramdaman niyang kailangan niyang subukan. Ang recipe ay binubuo ng turmeric, coconut oil, black pepper, cacao at cinnamon. Bawat isa sa mga sangkap na ito ay may mahalagang papel. Ayon sa mga pag-aaral ng Journal of Psychopharmacology, ang turmeric ay bumabawas ng mga impeksyon sa utak at protektado ang memorya. Ang coconut oil ay nagbibigay ng instant energy para sa mga selula ng utak na alternatibong fuel para sa aging brain. Ang pure cacao ay nag-stimulate ng blood flow sa utak na nagpapabuti ng focus. Ang cinnamon ay tumutulong na regular ang asukal sa dugo na nagpapabuti ng cognitive function. Ang black pepper ay nagpapataas ng absorption ng curcumin hanggang 2,000% na potensyal na nagpapabuti ng neuroprotective effects. Determinado, sinama ni Aling Celeste ang tonic sa kanyang routine. Bawat umaga, bago ang almusal, ininit niya ang plant-based milk, pinaghalo ang mga sangkap, at hinahalo ng maingat, tinitingnan ang intensong kulay ng gintong toniko. Ang amoy ay komportable, at sa paglipas ng panahon, ito ay naging isang espesyal na ritual. Sa unang mga araw, hindi niya napansin ang malalaking pagbabago. Ngunit unti-unti nagsimula na ang mga bagay na mangyari. Mas madali na ang pagdating ng mga salita, mas gising ang kanyang isip at ang mental fog na kasama niya sa loob ng ilang buwan ay unti-unting nawala. Ang transformasyon ay nangyayari nang hindi niya namamalayan. Sinasalba niya ang kanyang utak, isa-isa sa bawat araw. Ngunit ito lamang ang isa sa mga piraso ng puzzle. Mayroon pa siyang dapat baguhin. Ang pangatlong gawain ay ang kapangyarihan ng musika sa reactivation ng memorya.
Habang dumadami ang mga araw at sumusunod si Aling Celeste sa kanyang bagong routine, nararamdaman niya ang maliit na pagbabago. Ngunit may mga oras pa ring nagagalit ang kanyang isip. Ilan sa mga alaala ay tila malayo, parang nakakandado sa ilang parte ng nakaraan. Nang sa isang pagbisita sa doktor, narinig niya ang isang hindi inaasahang rekomendasyon. "Sinubukan mo na ba pakinggan ang mga awit ng iyong kabataan, Aling Celeste?" Nagtaka siya sa suhestyon. Paano makakatulong ang mga lumang kanta sa kanyang isip? Curious, sumubok siya. Sa hapon na iyon, umupo siya sa kanyang paboritong silya at pinatugtog ang isang awit na hindi niya napakinggan sa loob ng dekada. Sa sandaling marinig niya ang unang mga nota, nangyari ang isang kakaibang bagay. Nang walang effort, pumasok sa kanyang isip ang mga nakalimutang salita. Nakaraang mga alaala na tila nawala ay lumitaw ng malinaw. Bigla, naalala niya ang mga detalye na akala niya ay nawala na para sa palagi. Patunayan na ng agham ang epektong ito. Ayon sa mga pag-aaral ng Journal of Alzheimer, AS, TMS Disease, ang musika ay nag-a-activate ng mga parte ng utak na konektado sa memorya at maaaring makatulong sa pagbalik ng mga alaala kahit sa advanced stages ng cognitive decline. Simula noon, naging bahagi ng kanyang routine ang pagdinig ng musika. Bawat umaga, habang inihahanda ang kanyang golden tonic, pinatutugtog niya ang isang awit mula sa kanyang kabataan. Ang musika, dating simpleng libangan, ay naging makapangyarihang tool upang muling buhayin ang kanyang isip. Sa paglipas ng panahon, napansin niyang hindi lamang mas maigi ang kanyang pag-alala, kundi mas masaya rin siya sa kanyang sarili. Ganito ang paraan kung paano, unti-unti, ang kanyang isip ay patuloy na nagiging mas malakas. Ngunit mayroon pa siyang dapat tapusin para sa kanyang transformasyon. Ang pang-apat na gawain ay ang kilos na muling nagpukaw sa kanyang isip. Kahit na may mga pagbabago na nararamdaman niya sa Golden Tonic at musika, si Aling Celeste ay patuloy na nakakaranas ng mga saglit ng mental slowness. Minsan, tila kailangan ng kanyang isip ng dagdag na boost para gumana ng malinaw. Nang sa isang usapan sa kanyang doktor, natanggap niya ang isang bagong rekomendasyon. "Aling Celeste, kailangan mong gumalaw. Ang utak ay sumasagot sa katawan. Ang simpleng paglalakad ay maaaring gumawa ng mga kamangha-manghang bagay para sa iyong memorya." Hindi niya dati naisip yon, maglalakad para mapabuti ang isip. Sa simula, nagduda siya. Ngunit naalala ang mga maliit na tagumpay na naabot niya, sumubok siya. Upang tiyakin ang kanyang kaligtasan, ang kanyang apo na si Clara, na lagi namang nagpapakita ng pagmamalasakit sa kanyang kalusugan, ay nag-alok na samahan siya.
"Lola, pupunta ako kasama mo. Gagawin natin itong moment ng atin." Simula sila sa mabagal, unay sa bakuran lamang, pagkatapos ay maikling lakad sa kalsada, lagi magkahawak kamay, ilang minuto lamang araw-araw, walang takot. Habang dumadami ang mga araw, napansin ni Aling Celeste ang isang kakaibang bagay. Mas madalas siyang naglalakad, mas gumigising ang kanyang isip. Ayon sa mga pag-aaral ng Harvard Medical School, ang pisikal na aktibidad ay nag-stimulate ng produksyon ng mga bagong neural connections at nagpapabuti ng blood flow sa utak na nagpapabagal ng cognitive decline. Ang morning walk kasama si Clara ay naging mahalagang gawain. Higit ito sa simpleng ehersisyo. Ito ay isang moment ng koneksyon. Kumukwentuhan sila, tumatawa, tinitingnan ang langit at mga ibon. Sa bawat hakbang, nararamdaman ni Aling Celeste na mas aktibo at alert ang kanyang isip. Hindi nagtagal bago maging isa sa pinakamahalagang bahagi ng kanyang araw ang simpleng practice na ito. Ganito ang paraan kung paano, sa maliit na pagbabago at tamang suporta, nagbago ni Aling Celeste ang kanyang kapalaran. Ang panglimang gawain ay ang pang-araw-araw na hamon na nagpalakas ng kanyang utak. Kahit na may mga pag-unlad na nararamdaman niya, alam ni Aling Celeste na kailangan pa niyang istimulahin ang kanyang isip sa mas aktibong paraan. Hindi na siya nakakalimot ng maraming bagay tulad ng dati, ngunit nararamdaman niyang kailangan pang mapabuti ang kanyang mental agility. Nang sa isang pagbisita ng kanyang anak, natanggap niya ang isang hindi inaasahang regalo, isang libro ng mga hamon at logic puzzles. "Inay, ang mga exercise na ito ay sobrang mabuti para sa utak. Maaari kang magsimula sa mga madali at unti-unti itong padadaliin." Binuksan niya ang libro at nakita ang mga puzzles, crossword at simpleng math challenges. Sa simula, mahirap para sa kanya. Ang ilang mga sagot ay tila nasa dulo ng kanyang dila ngunit hindi pumapasok. Gayunpaman, hindi siya sumuko. Bawat gabi, bago matulog, naglaan siya ng ilang minuto para sagutin ang isang hamon. Unti-unti, napansin niya ang kakaibang bagay. Mas mabilis na ang kanyang isip. Mas madali na niyang naalala ang mga salita, mas organisado ang kanyang pag-iisip, at pinakamahalaga, mas confident siya. Ayon sa mga pag-aaral na nailathala sa Frontiers in Aging Neuroscience, ang pang-araw-araw na cognitive challenge ay tumutulong sa paglikha ng mga bagong neural connections na nagpapabagal ng aging ng utak at nagpapabuti ng memory capacity. Ang dati simpleng libangan ay naging makapangyarihang exercise na tumutulong kay Aling Celeste na panatilihing buhay at aktibo ang kanyang isip.
Ganito, araw-araw, sinusulong niya ang kanyang memorya hindi sa mga milagro kundi sa maliit na pagpipilian na nagbago ng lahat. Ngunit mayroon pa siyang mas malalim na bagay na nagtutustos sa transformasyong ito, isang bagay na hindi niya maaaring iwasan. Ang ika-6 na gawain ay ang lakas ng pananampalataya at pasasalamat. Kahit na may mga gawain na kanyang isinama, mayroon pa ring bagay na sumusuporta kay Aling Celeste sa kanyang paglalakbay, isang bagay na lampas sa agham at pag-aaral, ang pananampalataya. Simula noong nagsimula ang mga pagkalimot, dumaan siya sa mga sandali ng takot at kawalan ng katiyakan. Ngunit kahit sa mga mahirap na araw, hindi niya iniwan ang paniniwala na maaari pa siyang gumaling. Bawat gabi bago matulog, inilaan niya ang isang moment para magpasalamat. Pinikit niya ang kanyang mata, huminga ng malalim, at sa katahimikan sinabi sa kanyang sarili, "Magandang araw ngayon, narito ako, buhay pa ako, at mas magiging maganda ang bukas." Ayon sa mga pag-aaral ng National Institutes of Health, ang pagsasagawa ng pasasalamat at pagkakaroon ng positibong mindset ay maaaring bawasan ang stress, mapabuti ang cognition at kahit na mapalakas ang memorya. Hindi lamang sinusunod ni Aling Celeste ang practice na ito, kundi niya ito nabuhay. Bawat umaga, nagpapasalamat siya sa oportunidad na maglakad kasama ang kanyang apo. Sa bawat sip ng Golden Tonic, naaalala niya na malakas pa rin ang kanyang katawan. Sa bawat musika na kanyang pinapakinggan, nararamdaman niyang konektado sa kanyang sariling kwento. Ganito ang paraan kung paano, higit sa pagbabalik ng mga pagkalimot, natagpuan ni Aling Celeste ang bagong kahulugan sa kanyang buhay. Dahil ang isip at katawan ay nagiging malakas lamang kapag ang kaluluwa ay nasa kapayapaan. Ipinaliwanag ni Aling Celeste na ang maliit na pagbabago ay nagiging malaking pagkakaiba. Ngayon, sa edad na 102, patuloy siyang matalino, aktibo, at independyente. Hindi madali ang kanyang paglalakbay, ngunit bawat desisyon na ginawa niya sa bawat hakbang ang nagdala sa kanya hanggang dito. Patunayan niya na ang pagtanda ay hindi dapat katumbas ng pagkalimot at na sa tamang stimuli, ang utak ay maaaring lumakas sa anumang yugto ng buhay. Dito, nagtatapos ang kamangha-manghang kwento. Kung umabot ka hanggang dito at nagustuhan mo ang natutunan mo mula kay Aling Celeste, isulat sa mga komento ang frase, "Ang naniniwala ay laging umaabot." Bigyan ng rating ang kwentong ito mula 0 hanggang 10. Tandaan, ang ginagawa mo ngayon ay maaaring tukuyin ang iyong memorya sa hinaharap. Hanggang sa susunod na video.